Bombo Weather Update.
Sa ating weather update, mga kabombo, bahagyang bumilis ang Bagyong Nando habang papalapit sa kalupaan ng Pilipinas. Namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,005 kilometers sa silangan ng Central Luzon. Taglay po yan ang lakas ng hangin na aabot ng hanggang sa 75 kilometer per hour at umaabot naman sa 90 o 90 kilometers per hour ang pagbugso nito. Patuloy ang paglapit ng bagyo sa kalupaan ng Pilipinas sa bilis na 20 kilometer per hour at tinatahak ang pakanlurang direksyon. Sa kasalukuyan, walang nakabandera na anumang tropical cyclone wind signal sa alinmang bahagi ng Pilipinas, ngunit apektado ng bagyo ang hanggang sa 400 o 400 kilometer radius. Dahil dito, maaari pong maranasan ang malawakang pag-ulan ngayon pong araw hanggang sa araw ng Linggo, lalo na at naapektuhan din ng bagyo ang umiiral na southwest monsoon. Posibleng bukas ng umaga, mga kabombo, itataas na po ang wind signal number 1 dyan sa may bahagi ng Northern Luzon, habang ang pinakamataas naman na wind signal ay maaari daw hong umabot ng hanggang sa signal number 5. Samantala, kaugnay pa rin po nito, muling itinaas ng State Weather Bureau ang flood warning sa siyam na rehiyon ngayon pong araw dahil yan sa malawakang mga pag-ulan. Posibleng magdulot ng mga biglaang pagbaha ang mga naturang pag-ulan kasama ang mga serye ng landslide doon sa mga bulubunduking lugar. Kinabibilangan ito ng mga sumusunod na rehiyon. Diyan po sa may Cordillera Administrative Region, Region 1 o Ilocos Region, Region 3 o diyan po sa may Central Luzon, at Region 4A o diyan po sa may bahagi ng Calabarzon. Makikita po ninyo sa mga screen po ninyo para po sa mga viewers o mga nanonood po sa atin ngayon pong tanghaling ito. Kasama rin po dito ang Region 4B, diyan po sa may Mimaropa Region. Diyan sa may Region 6 o Western Visayas, Region 9 o Zamboanga Peninsula, Region 10 o Northern Mindanao, at diyan sa bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon pa rin sa Weather Bureau, maaari pong magtagal ng ilang oras ang mga pag-ulan dahil sa magkasamang epekto ng southwest monsoon at ng Bagyong Nando na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pinag-iingat din po ang mga residenteng nasa mabababa at mga bulubunduking lugar.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.